Alright, sa ating hulaan yarn, Sinech ang kilalang aktres tuwing mga special occasion, todo effort at todo gastos ang kanyang mga taga-suporta para mabigyan siya ng mamahaling branded gifts. Pero ang chika, nabuking daw ng mga panay na hindi man lang tinatago o ginagamit ng aktres ang kanilang mga regalo. Ay, ang bad naman niya.
Oo, isa sa mga fanay na nagreklamo ay galing abroad na nagpadala naman talaga ito ng ano, napakalaking kahon na package para dun sa kanyang idolo. Ang siste, pag uwi ng nasabing ano, fanay sa Pilipinas, eh nakita niya, binisita niya itong kanyang idolo na artista.
Oo.
Ay nakita niya na ang mga ibinigay niya ay nandun sa mga kamag-anak at assistant nitong artistang ito.
Alam mo, Oo, masasaktan ka talaga kasi siyempre binigay mo sa idolo mo, ang gusto niya talaga eh isuot o gamitin ang mga bagay.
So medyo na-hurt siya. Mm. O wag na tayong lalayo. Halimbawa, binigyan kita ng sapatos.
Oh.
O tapos nakita ko suot ni Kuya Romel.
Magtatampo ka.
Magtatampo ako sa'yo kasi sa'yo ko yun binigay.
Pero minsan naman, halimbawa ako minsan may nagbibigay sa akin, halimbawa malaki yung t-shirt, sasabihin ko dun sa ano, sa nagbigay sa akin, "Uy, malaki kasi ang t-shirt, pwede bang ibigay ko na lang sa pamangkin ko?"
<laughs> Oo. Oh. Mm.
Yung gano'n.
O, pwede naman yon.
O, naiintindihan niya.
Pero syempre sila kasi super mahal daw talaga ng mga binibili nila para sa mga artista.
Oo, branded kasi.
Talagang hindi biro din naman talaga ang presyo.
Mm.
Syempre, karangalan na sa kanila na yung ibinigay mo dun sa artista ay maisusuot naman niya.
At pahalagahan nila.
Pahalagahan niya, ganon.
Yes, correct.
'Di ba? So in fairness, 'di ba, may mga fans din naman talagang ginagamit kung anong binibigay ng mga fanay.